Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pag-transfer ng PhilHealth Excess Funds sa National Treasury, pinatawan ng T R O ng Supreme Court. Pagsasampa ng kaso kay ex-President Duterte, iminungkahi ng Quadcomm sa D O J. Dalawa patay sa aksidente sa Isabela.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglabas ng Temporary Restraining Order o T R O ang Korte Suprema sa paglilipat ng nalalabing bilyong-bilyong excess funds ng PhilHealth pabalik sa National Treasury. Kasunod ito ng inihaing petition for certiorari and prohibition ng One Sambayan at iba pang individual na nagtutulak sa korte na pigilan ang paglipat ng eighty-nine point nine billion excess funds para pondohan ang unprogrammed appropriation sa twenty twenty-four budget. Epektibo sa lalong madaling panahon ang nasabing T R O. Ayon kay Attorney Camille Teng, tagapagsalita ng Supreme Court, i-require ang mga respondent na maghain ng komento sa petisyon at aplikasyon para sa T R O sa loob ng sampung araw mula nang ibinaba ang notice. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang oral arguments hinggil sa mga petisyon sa January fifteen. Hindi rin nabanggit kung kinakailangan bang ibalik ang mga nauna nang inilipat na pondo. Base sa huling ulat, nakapag-remit na ang PhilHealth ng nasa animnapung bilyong piso sa Treasury. Ang pinakahuling tranche na twenty-nine point nine billion ay nakatakdang i-remit sa Nobyembre. Iminungkahi ng House Quad Committee sa Department of Justice o D O J ang pagsasampa ng mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang kanyang mga pag-amin sa hearing sa Senado noong Lunes. Sa hearing sa Senado, inamin ni Duterte na kanyang iniutos sa police officers na hikayatin ang mga sospek na manlaban para may sapat umanong dahilan sa pagpaslang sa kanila. Inamin din ng dating Pangulo meron siyang death squad na binubuo ng mga gangster at inako rin niya ang responsibilidad sa malawakang pagpatay sa madugong drug war ng kanyang administrasyon. Diniin ni Manila Representative at Quadcomm Chair Benny Abante ang pag-amin ni Duterte ay pag-amin na kanya ring pinayagan ang pagpatay sa libo-libong sibilyan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Dagdag ni Abante, quote unquote, "The former president is criminally liable." Dalawang katao ang patay sa naganap na road accident sa Barangay Batal, Santiago City, Isabela. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, lumabas na binabaybay ng isang tricycle ang Maharlika Highway habang nasa proseso umano ng pagpasok sa parehong highway ang isang trailer truck. Papatawid pa lamang umano ang truck nang bumangga sa kaliwang bahagi ng trailer bed nito ang paparating na tricycle. Nasawi sa insidente ang singkwenta y sais sais anyos na tsoper ng tricycle at ang isang sesenta y siyete anyos na pasahero nito. Nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng truck habang nagpapagaling ang dalawang sugatang biktima sa ospital. Para sa Kidlat News Updates, ito si J P Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.